Nabanggit ang mga pangalan ni Cardinal Luis Antonio Tagle, TV host na si Robi Domingo, at singer na si Martin Nievera kasabay ng paglitaw ng mga larawan at video ng renewal of vows nina Zaldy at Mylene Co sa Vatican City noong Hulyo taong 2024. Si Zaldy ang Ako Bicol Party List representative na nagbitiw sa kanyang tungkulin dahil sa pagkakasangkot niya sa mga anomalya sa flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso. Walang nakakaalam kung babalik pa siya sa Pilipinas para harapin ang mabibigat na paratang laban sa kanya. Si Mylene naman ay Chief Financial Officer ng infrastructure company na SunWest Incorporated, na pag-aari ng pamilya Co. Ang SunWest ay kabilang sa pinangalanan ni President Ferdinand Marcos Jr., na construction companies na nakakakuha ng pinakamaraming bilang ng flood control projects mula sa Department of Public Works and Highways, DPWH. 5 araw bago nagpasya si Co na talikuran ang pagiging kinatawan ng Ako Bicol Party List noong Lunes ika-29 ng Setyembre taong 2025, lumabas ang impormasyon tungkol sa renewal of vows nila ng kanyang asawang si Mylene sa St. Peter's Basilica, Vatican City, noong Hulyo taong 2024. Ito ay bilang paggunita para sa kanilang silver wedding anniversary. Ilang araw matapos ang pagbibitiw ni Zaldy, kumalat ang reels at ang mga larawan ng renewal of vows nila ni Mylene. Base sa video na lumabas, binili sa Chanel ang singsing nina Zaldy at Mylene, pati na ang wedding dress ni Mylene. Kasama sa reels at sa litrato si Cardinal Tagle na nagsilbi umanong officiating priest. Makikita rin sa isang larawan si Robi Domingo na, di umano, host ng reception. Sa isa pang larawan, makikita namang hinaharana ni Martin Nievera si Mylene. Nangyari ang renewal of vows ng mag-asawang Co nang hindi pa nasasangkot si Zaldy sa korupsyon at sa bilyon-bilyong pisong anomalya sa flood control projects. Malaki ang posibilidad na walang alam sina Cardinal Tagle, Robi, at Martin sa pagkatao ng mga kumuha sa kanilang serbisyo.